Kailan lamang, nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Itong komentaryo namin, this is uh, without prejudice sa sinasabi na namin na uh, mahiya tayo. Dapat ang sasabihin ni Marcos, mahiya tayo dahil kasabwat din siya. Pero una muna, let's focus on his uh, statement na mahiya naman kayo. Uh, so, President uh, Macoy Junior, eh kung pagbigyan natin yung sinasabi mong mahiya naman sila, ano po ang uh, kasunod niyan? Ha? Ikaw ba ay seryoso, sincero, na talagang tutumbukan mo ang mga uh, tao na kumurakot, uh, gumawa ng mga kalokohan, kumita ng milyon-milyon, bilyon-bilyon? Ha? Willing po ba kayo? Ha? O hinihikayat namin na magiging makatotohanan ka at yung kanyang uh, at, at yung uh, kasabwat mo diyan na pinsan mo na si Speaker uh, Romualdez, willing ba kayo? Ha? Hindi na lang muna natin isali si Romualdez. Oh. Pero may panahon tayong tatalakayin natin yan. Willing ba kayong dalawa na sabihin sa ating taong bayan kung sino-sino ang nasa listahan na kumuha ng mga pondo sa flood control? Ha? Hinahamon po namin kayo, Mister Marcos, na sabihan mo